Tatap na lang po tayo ng kids underwear. Yan, marami na kasi itataping. Tanggalin kay maganda yung walang sagabal. Ngayon kailangan po batak na batak para walang putok. Hila. Ayan, ganyan siya. Yung isa naman, tatanggalin muna natin yung mga nakalabas, nakausli para pag tinaping, walang lalabas. Ito yung in-upload ko ng isang araw ng attached waistband. Ayun, restrict daw. Kaya binura ko na naman yung isang video. Ayan, ganyan lang siya. Paikot lang. Kailangan batak na batak po ang garter para walang putok. Salamat.